Noong nakaraang linggo, dumulog sa Punto Asintado Reload at A C C I S Party List Action Center ang dalawampu't anim na dispatcher at sorter ng warehouse ng isang online shopping company. Ang inirereklamo nila ang kanilang recruitment agency na Mirof Resources Incorporated. Hinaing nila, bukod sa hindi daw maayos ang pagpapasahod ng kanilang agency, hindi rin daw nire-remit ang kinakaltas para sa kanilang S S S at health contributions. Dagdag pa dyan ang delay at kulang na pagbibigay ng kanilang pinakahihintay na thirteenth month pay.
Para po sa agency namin, sa Mirup, nananawagan po kami. Hindi lang po kami ang nagrereklamo dito. Lahat po kami. Sana po mabigyan niyo po ng kasagutan yung aming mga hinaing. Dahil po, isa rin po kaming may pamilya na katulad nyo, na umaasa lang din po sa amin.
Matapos umere ng reklamo ng mga dispatcher at sorter noong December twenty-one, sa mismong araw din na yun ay agad umaksyon ang recruitment agency. Agad nilang ibibigay ang thirteenth month pay na nasa dalawang daan nilang mga tauhan.
Uh, nagkakabayaran na raw, ibinibigay na ng uh, Mirof Agency yung kanilang thirteen month pay.
Hmm.
At babayaran na rin daw yung mga S S PhilHealth nila at Pag-ibig.
Nangako rin ang Mirof Resources Incorporated na ayusin at ire-remit na ang mga naikaltas na contributions para sa kanilang mga S S S, Pag-ibig at PhilHealth account sa unang quarter ng twenty twenty-four.
Maraming salamat, Kong Erwin Tulfo, sa mabilisang aksyon!
Right, nasa linya si Sharon Tenorio, isa sa mga nagreklamo sa recruitment agency na Mirof. Magandang umaga, Sharon.
Magandang umaga po, sir.
O, ano masasabi ninyo sa aksyon na uh, ibinigay kaagad ng Mirof through Punto Asintado Reload ni uh, by Erwin Tulfo?
Ah, nagpapasalamat po ako, sir, sa grupo po ni Congressman Erwin Tulfo kasi po na mabilis ang agaran po agad ang naibigay sa amin na solusyon po. Maraming maraming salamat po, sir, sa mga
Wala nang utang sa wala nang utang ang Mirof sa inyo.
wala, wala naman po.
Ano pang gusto mong gawin natin sa kanila? <laughs>
Sir, nais ko lang po sanang mabigyan din po ng ibang attention po yung ginawa nila sa mga kasama namin pa po na hindi pa po na-actionan.
Ano? Ano 'yon? Ano-ano mga hinaing pa at problema na dapat natin gawin?
Ah, katulad din po, sir, ng ano, problema namin na hinaing namin kay Congressman Erwin Tulfo. Pero ibang company po yun, sir.
Anong, ah, sige.
Hawak din po nila.
I- ibigay niyo sa amin ng detalye, ha? Ng, ano din, ano, ano problema?
Opo.
Ganito din.
Opo, sir.
O, hindi, hindi nire-remit ang inyong S S S contributions? Ganon?
Oh, ganun din po sa kanila, sir.
Ay, di birahin natin yan.
Pero sa amin po, sir, nasagot na po yung problema namin. Maraming maraming salamat po, sir.
Oh. O sabihin mo yung Mirof, magpakabait ka na ha, ang mga opisyalis na Mirof.
<laughs> Opo, sir.
Ah, baka, baka sungitan kayo niyan. Hindi naman.
<laughs> Di pa naman po, sir.
Ha? Ah, hindi pa. Pag sumungit yan, mag-text ka sa amin, ha? Ikalapagin natin uli yan.
Opo.
Okay, thank you, Sharon.
Thank you po, sir.
<laughs>